Uh, Mister Retana, nasan po ba kayo noong November five, two thousand sixteen?
Nasa bye-bye subject, Mister Chair, naka-duty po ako.
Naka-duty po kayo.
Yes, Mister Chair.
And ano pong naaalala niyong pangyayari nung petsang iyon?
May isang pangyayari na pinasok kami ng mga tao, lula ng tatlong patrol cars. Your Honor.
Pag sinabi niyo po bang pinasok kami ng mga tao, ang ibig sabihin ho ba nun ay puwersahan ang pagkapasok o nagpaalam po ba sa inyo being kayo po yung naka-duty na jail guard?
Pwersahan po.
Puwersahan.
Yes po.
At maaari niyo po bang ilarawan, ikwento, paano po yung detalyadong pangyayari ng pagpasok ng tatlong team, lula ng tatlong police car, yung sinasabi niyo po na puwersahan?
Sa may pasado alas tres ng madaling araw po, noong ika no sixty, oh, la- lima ng November two thousand sixteen, may napansin po kaming tatlong patrol cars na dumarating galing sa labas papunta sa aming pasilidad. Tapos,
Nakikilala niyo po ba itong mga pulis? Pulis po ba ito? Itong mga dumating na sakay ng tatlong police car, patrol car?
napag-alaman ko na lang po na C I D G po sila, Your Honor.
Ano po yon?
Napag-alaman ko na lang po na C I D G daw sila.
C I D G po sila. So, ibig sabihin, nung una nyo po silang makita, hindi nyo po alam na C I D G sila.
Yes po.
Hindi po ba sila naka police uniform?
May ilan naka-uniform, yung iba naman hindi po, naka-civilian lang po, Mister Chair.
Nakikilala nyo po ba kung sino itong mga pulis na ito?
Wala po akong nagkilala kahit isa, Mister Chair.
Wala po kayong nakikilala kahit isa. Kahit po yung team leader nila, hindi nyo po ba nakikilala?
Yes, Mister Chair.
Yun pong team leader, kilala nyo po ba o hindi?
Hindi po sa pangyayaring iyon.
During that time, hindi niyo po siya kilala.
Yes po, Mister Chair.
Mister Ritana, ikwento niyo po sa amin, paano po ang ginawa nilang pagpasok sa loob ng inyong jail facility?
Nakita ko po sa monitor ng aming C C T V na may paparating na patrol car. Inutusan ko po yung isang kasama ko na si Ortiga. Uh, puntahan mo doon kung ano ang ano nila, anong pakay nila. Nang pumunta si <clears throat> Ortiga, hindi siya nakabalik na dahil sa siya daw ay tinutukan ng baril at doon na siya <clears throat> pinaharap sa pader. Tapos, tinawag niya ako kay nagkagulo naman doon. Tinawag niya ako na eh, dalhin ko yung susi doon sa my gate. Pumunta, pinuntahan ko naman sila doon.
Ito po bang gate na tinutukoy nyo, ito'y gate papasok doon sa selda?
Hindi po, Mister Chair.
Ano po itong gate na binabanggit nyo?
Ito po yung gate ng perimeter, bali main gate po namin.
Main gate ng selda pero nasa loob din ng building.
Hindi po. Sa labas.
Nasa labas. Para ho ba makapasok yung mga sasakyan?
Yes po, Mister Chair.
Ano pong ginawa ninyo na sunod?
Pumunta ako doon, tapos nagsisigaw na yung mga C I D G na buksan ko ang gate.
At binuksan niyo po ba ang gate?
Hindi pa.
Ano pong sunod na nangyari?
Tinanong ko yung ano kung pwede tingnan yung search warrant nila. Hindi naman po pinakita sa akin.
Hindi po ipinakita sa inyo ang search warrant.
Yes, Your Honor.
At ano pong ginawa ninyo dahil hindi ipinakita yung search warrant?
Pinilit po nilang buksan ang gate.
Paano po yung ginawa nilang pamimilit sa inyo para buksan yung gate?
Inutosan nila ako na buksan ang gate.
At kayo po ba'y sumunod kaagad?
Yes po.
After nyo po mabuksan ang gate, ano pong sunod na nangyari?
Hindi ba po ang susi, pagpasok ko sa kandado, na putol yung susi, yung nai- naiwan yung kalahati doon sa loob.
Naputol ang susi sa loob ng padlock?
Susi. Yes po, Mister Chair.
So hindi nyo po nabuksan.
Hindi po.
So ano po sunod na nangyari?
Tinulak na lang nila, tinulak yung gate hanggang mabuksan po.
Ibig sabihin, puwersa na po.
Uh, bumigay yung gate namin.
Bumigay yung gate. Alin ho ang bumigay? Yung lock or yung gate mismo?
Yung lock, padlock po, Mister Chair.
Bumigay yung padlock. Nung makapasok na po sila, ano pong sunod na nangyari?
Yung pinadapaan po kami.
Pinadapa kayo. Ilan po ba kayong pinadapa?
Ay, hindi pinadapa, hindi, pinaluhod kami. Face, uh, face the wall.
Pinaluhod.
At pinataas ang aming mga kamay. Hindi kami.
Ilan po ba kayong pinaluhod at pina-face the wall?
Dalawa po kami, si Ortiga, yung kasama ko.
Si Ortega at kayo, Mister Ratana.
Ako.
Bukod ho ba sa inyong dalawa ay may iba pang duty na jail guard?
Yes. Mayroon din po.
Simula po dun sa lugar kung saan kayo ay pinaluhod at pina-face the wall, gaano po kayo kalayo dun sa selda ni Mayor Espinosa?
Yung silda ni, ay, yung building po namin, Mister Chair, is twenty meters away from the gate.
Your building is twenty meters away from the gate.
Yes, Mister Chair.
Saan po bang banda kayo pinaluhod at pina-face the wall?
Sa may gate mismo, Mister Chair.
In other words, malayo po kayo sa selda ni Mayor Espinosa.
Yes, Mister Chair.
Sa metro po, sa tingin nyo, mga ilang metro ang layo nyo mula sa selda ni Mayor Espinosa?
More or less twenty meters.
twenty meters. Habang kayo po'y naka-face the wall, nakaluhod, ano pong sunod na nangyari?
Nararamdaman ko lang lang po na pumapasok yung mga operatives.
Po. Posible ho kaya yung sinasabi ni Colonel Marcos na nanlaban si Mayor Espinosa sa mga C I D G?
Hindi ko po alam yun dahil, dahil nasa labas lang po ako.
Pero sinabi niyo po kanina, sigurado kayong walang armas at mag-isa lang si Mayor Espinosa. Sa sitwasyon ho bang yun, sa tingin niyo may kakayanang manlaban si Mayor Espinosa?
Yes.
Wala.
Ang pulis ay lampas ng sampo. Si Mayor walang baril. Tapos mag-isa lang sa selda. May kakayanan ho bang manlaban si Mayor Espinosa sa sitwasyon na yon?
Palagay ko wala.
Walang kakayanan manlaban. Puntahan po natin si Raul Yap. Ang layo po ng selda niya mula sa selda ni Mayor Espinosa. Bakit po kaya si Raul Yap ay pinatay din nung gabing yon, umaga na yon?
Hindi ko rin po alam.
Nalalaman niyo po ba kung si Raul Yap ay armado nung umagang iyon?
Hindi po.
Paano po kayo nakasigurado na hindi siya armado?
Ang dahil po sa galugad na ginawa namin po.
Dahil sa galugad na ginawa ninyo. May na, I wish to raise questions to Dondon Palermo. Please identify yourself. Ano po ang buo at totoong pangalan ninyo?
Magandang gabi, magandang gabi po, Mister Chair, at sa lahat ng membro ng squad. Ako pa,
O, pwede mo lang ila- ilapit ng konti sa mikropono para marinig ka ng uh, sambayanan.
sa lahat ng membro ng quad, ako po si Dondon, Donald alias Dondon Palermo.
Ano pong kaugnayan ninyo dito sa pangyayari? Kaugnay ng pagkamatay ni Mayor Espinosa sa loob ng Baybay Jail Facility noong November five, two thousand sixteen.
Magkatabi po kami ng silda ni Mayor.
Magkatabi kayo ng selda. At habang nandun ka sa selda mo, mayroon bang sinabi sa'yo si Mayor Espinosa?
Wala po.
Yun bang pwesto ng selda nyo? Ay may pagkakataon ba kayong magkita, makita ang isa't isa at makapag-usap?
Opo.
Pag sinabi mo bang magkatabi, anong nasa pagitan ng selda ni Mayor at ng selda mo?
Dingding ng silda namin.
Dingding. So mula sa selda mo, makikita mo ba kung anong nangyayari kay Mayor Espinosa?
Kung sa loob, hindi ko makikita. Pero dito sa labas, bago papasok siya sa loob, makikita ko lahat.
Habang nasa loob ka ng selda mo at si Mayor Espinosa ay nasa loob din ng selda niya, makikita mo ba siya?
Sa silda mismo, hindi ko siya makikita kung nandito ako sa silda. Pero pag lumabas si Mayor sa labas ng silda niya, makikita ko siya.
Maririnig mo ba kung ano man ang nangyayari sa loob ng selda ni Mayor Espinosa?
Kung malakas po ang galaw niya doon, maririnig ko kung mahina, hindi po.
Ikaw ba'y malapit kay Mayor Espinosa?
Hindi naman po.
So ano lang nalalaman mo kay Mayor Espinosa? Bakit siya nandun sa kulungan?
Ang nalaman ko lang po dahil pinakulong siya.
Pinakulong. And do you confirm, pinatotohanan mo ba na noong November five, two thousand sixteen, nandun ka sa loob ng selda mo, alas tres ng umaga?
Opo.
Anong naaalala mong pangyayari? November five, two thousand sixteen, alas tres ng umaga sa Baybay Provincial Jail, habang nasa loob ka ng selda mo at si Mayor Espinosa doon sa loob ng selda niya.
Nung madaling araw, na narinig ko na lang doon sa labas na nagkagulo sila. Tapos, mga ila, yung mga guard doon at
Sinong nagkagulo? Yung mga jail guards.
mga jail guard. Tapos, maya-maya, ma- medyo tahimik na sa labas, pumasok na yung tatlo na nakamas. Tapos pagpasok na doon sa papunta ng silda namin, nakita nila yung ilaw ng C C T V na naka, si, nakasiga pa. Tapos pagkita nila doon, bumalik yung tatlo, mamaya, babalik na yung pito na sila, pero nakita yung C C T V, wala na, patay na yung ilaw. Tapos pagpasok na doon sa silda, sa main gate papasok dito sa silda namin, binuksan na doon. Tapos pang pito, pasok na yung pito. Yung isa, pumunta doon sa harap ng silda ni Mayor na may pinaka sirak kung, kung, kung sa pultahan bago pumasok doon sa silda ni Mayor.
Ano yung sira?
Mm, pintuan na kahoy. Dahil yung
Nakalak ba yung pintuan ni Mayor?
nakalak po.
Nakalak. So nakita mo bang binuksan nila yung pintuan ni Mayor?
Yung maliit na pintuan, sinira lang yun dahil yung lock na nun, maliit lang eh.
Nakanino ba yung susi nung lock na yon?
Sa mga gwardiya.
Nasa gwardya.
Opo.
Hindi nila binuksan, sa halip sinira na nila.
Opo.
Ang pintuan ay kahoy. Pagkatapos nilang masira, anong sunod na nangyari?
Yung isang pulis, pumasok doon sa loob, sa harap ng gate ni, sa silda ni Mayor. Yung iba namang kasama sa pito, pumisto sila sa gilid. Ang isa pumunta doon sa Silda City, kung saan nandun si Raul Yap. Sabi, ang sabi ni Mayor dito sa Silda, magandang umaga po, sir.
Sinong nagsabi niyan?
Si Mayor Espinosa.
Si Mayor.
Oh. Tapos ang sabi ni Mayor Espinosa, "Sir, maawa kayo, sir. Huwag niyo akong planteran kahit patalim, wala ako yan dito."
Pakiulit mo nga, anong sinabi ni Mayor?
Ang sinabi ni Mayor, "Sir, maawa kayo, sir, kahit patalim, wala ako yan dito sa loob." Tapos nakita ko yung isa na ma- matangkad, pumunta na yun sa gitna, doon kung saan ako nakahiga. At sa, pumunta siya doon, tapos, tapos sabay ganun sa kamay. Pag ganun niya, yun sa, dito sa silda ni Mayor, putok ng dalawang beses. Pagtapos putok ng dalawang beses, magkasabay na nun sa Silda City.
Ilang beses yung putok doon sa Celda siyete?
Magkaparehas lang sila, dalawa. Tapos, oh, patapos hinto siya, sabay, ganun yung nabaril.
Tig dalawang putok.
Oh, lumaban, lumaban. Tapos sabay naman yung tatlong putok. Pak, pak, pak.
Pumutok muna ng dalawa, saka sila nagsalita ng lumaban-lumaban, nagpaputok uli ng tatlo.
Tatlo.
Pagkatapos ng dalawang putok, narinig mo pa ba ang boses ni Mayor Espinosa?
Sa hindi pa yung nabaril, sabi pa ni Mayor Espinosa na, "Maihi muna ako, sir." Sabi naman yung mag, mag, nandun na pulis, "Huwag ka nang maihi." Yun na, sabay na yung dalawang putok. Pagkatapos ng dalawang putok, suma, so, sabi siya na lumaban, lumaban, oh. Yun, sumabay yung tatlong putok.
Pagkatapos ng dalawang putok, narinig mo pa bang nagsalita si Mayor Espinosa?
Wala na po.
Ang narinig mong nagsalita ay yung C I D G sa loob na nagsalita ng lumaban, lumaban.
Opo.
At ang kasunod nito ay tatlong putok ulit.
Opo.
Sa iyong pagkakaalam sa sitwasyon ba ni Mayor Espinosa doon? May pagkakataon kaya siya or kakayanan na lumaban dito sa mga pulis na pumasok sa selda niya?
Hindi po.
Nalalaman mo ba kung si Mayor Espinosa ay may itinatagong armas o baril sa loob ng selda niya?
Hindi po.
Nung nagmamakaawa si Mayor Espinosa, wala akong patalim, maawa na kayo. Anong sinagot nung mga pulis na pumasok?
Wala po.
Nagsalita pa siya ng iihi muna siya.
Opo.
At anong sagot sa kanya nung mga pulis?
Huwag ka nang maihi, Mayor.
Huwag ka nang maihi. At ang kasunod nito ay pinutukan na ng dalawang beses.
Opo.
Anong sunod na nangyari pagkatapos nitong kabuuan ng limang putok na narinig mo sa selda ni Mayor Espinosa at dalawang putok na narinig mo sa selda ni Raul Yap?
Pagkata... Ma- Pwede pakiulit po?
Anong sunod na nangyari pagkatapos nitong limang putok na narinig mo sa selda ni Mayor Espinosa at dalawang putok na narinig mo sa selda ni Raul Yap?
Hindi po, magkaparehas sila ng putok nila sa Silda City at saka Silda Uno.
Ibig sabihin ba doon kay Raul Yap pagkatapos ng dalawang putok ay may kasunod din ito?
Opo.
Ilan naman ang kasunod na putok?
Hindi ko mabilang dahil magkasabay sila, hal- halos magkasabay yung dalawa eh. Pag hinto dito kami, Mayor, hinto na po dito sa kabila.
Pagkatapos ng mga putok na narinig mo sa dalawang selda, anong sunod na nangyari?
Pagkatapos noon, yung bumaril kay Mayor, pumunta dito sa harap sa silda ko. Tapos yung isang mama, nakabunit lahat, maliit na ma- mama, yung isa may dalawang baril, may baril isa, tapos yung isa dito sa paa niya, nakalagay. Tapos pumasok siya doon sa silda ni Mayor, yung sa kamay niya nga na baril, pag, balik, pag alis niya sa silda ni Mayor, wala na yun sa kamay niya. Tapos pumunta siya doon sa silda ni Raul Yap, ang baril nandito sa paa niya, pagbalik niya dito, pag labas, wala na rin.
Anong paniniwala mo? Bakit, bakit nawala yung baril na nasa nakasuksok sa hita nila?
Ang paniwala ko, yun ang nilagay na baril doon sa kay Mayor at saka Raul Yap.
Hindi mo ito nakita sapagkat ayon sa iyo kanina ay mula sa selda mo, hindi mo kita kung anong nangyayari sa loob ng selda ni Mayor Espinosa sapagkat ito'y may dingding. Tama ba?
Opo.
Pero bakit ka naniniwala na itong baril na ito'y inilagay lang sa kamay ni Mayor Espinosa?
Dahil nakita ko siya, pumasok siya doon sa silda ni Mayor na may hawak pa na baril. Tapos paglabas niya sa silda ni Mayor, wala na yung baril na hawak niya. Tapos,
Kanina sabi mo nasa hita. Nasaan ba yung baril na yon?
dalawa kasing hawak niya eh. Ang sa kamay, tapos yung isa sa hita. Yung sa kamay, pagpasok niya doon sa silda ni Mayor Espinosa, yung sa kamay na hawak niya, wala na. Tapos pumunta siya doon sa silda ni Raul Yap. Pagbalik niya dito sa papalabas, yung sa paa, wala na rin.
So isang pulis lang itong tinutukoy mo na pinaniniwalaan mong naglagay ng baril kay Mayor Espinosa at kay Raul Yap.
Opo.
Yung nasa kamay, ang iniwan doon kay Mayor Espinosa at yung nasa hita, ito ang iniwan kay Raul Yap.
Op. Opo.
Anong sunod na nangyari?
Tapos noon, lumabas sila. Tapos, nagtanong sila kung sino pa yung may drugs na kaso dito sa loob. Ay sabi ko, wala na pong kasong drugs.
Sa loob. Dahil yung bago pa sila nagpasok doon sa loob, lahat ng mga drugs doon, nag-usap-usapan kami doon sa compound na lahat ng drugs, huwag kayong aamin na drugs. Dahil sisigurado ko na isama kayo sa pag may pumasok dito na itumba. Dahil alam na namin na sunod na yun si Mayor eh. Dahil tapos ng kolonya, tapos li- sub-jail, pinatay. Yun.
Pa- paano nyo alam na sunod si Mayor na papatayin?
Dahil wa- na, nandyan na sa us- lista ni Mayor, ni Duterte yun eh.
Nasa listahan.
Oh, sinabi na yun ni, ni Duterte na lahat ng sangkot sa droga, papatayin. Kaya sa, alam na namin na tapos na yung kolonya, tapos sub-jail, o city jail.
Sino yung kolonya?
Iwan ko kung sino ba yung nap- napatay sa Abuyog Colony. Tapos yung, hindi, Abuyog Colony.
Ano yon? Pakiulit mo. Aboy Colony. So may napatay din sa kolonya, may napatay din sa Aboy Colony.
Oo. Hindi, Abuyog Colony. O, kasama lang yan, kolonya. Iisa lang yan, Abuyog Colony o kolonya. Abuyog.
Abuyog Colony.
Oo.
Ilan ang napatay doon sa Abuyog Colony?
Yung balita doon, parang dalawa yata yung sa balita ng Miss T V.
Dalawa.
Oo. Tapos sa B J M P, isa, si Intoy.
Isa. At
Bago si Mayor.
o yung pangyayari doon sa Abuyog at saka doon sa B J M P, yun ang dahilan. Kaya naniniwala kayong kasunod na si Mayor.
Opo.
At nung pinag-usapan nyo ito na walang aamin na may kasong droga, kasama ba si Mayor doon sa pag-uusap? Wala.
Wala po.
So, si Raul Yap, kasama ba doon sa pag-uusap?
Opo.
Kasama siya. Eh bakit hindi nyo sinali si Mayor doon sa pag-uusap nyo?
Hindi siya basta-basta makapunta doon sa loob. Dahil ibang silda siya.
Dahil nakahiwalay siya.
Oo. Dahil,
At ikaw ba sa iyong nasaksihan noong November five, two thousand sixteen, alas tres ng umaga, ikaw ba'y naniniwalang si Mayor Espinosa ay biktima ng extrajudicial killing?
opo.
Naniniwala ka din ba na ang pagkamatay ni Raul Yap ay bahagi din ng extrajudicial killing?
Opo.
I have nothing further for the meantime, Mister Chair.